May tatanong lang sana ako sa'yo. Huwag kang magagalit ha.
Ano yun?
Bakit nakikipagrelasyon ka pa sa mga babae? Alam mo namang may asawa ka na.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay nako, huwag mo nang pansinin yon. Hindi ako nakikipagrelasyon sa kanila. Nakikiusap lang naman sila kasi wala pa daw silang boyfriend. Tsaka one time lang naman yun. Nakakahiya naman tanggihan. Nakikiusap naman yung tao.
Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Ano ka ba? Nakikiusap naman sila ng maayos.
Sana all.
Oh, mahal, ba't ngayon ka lang umuwi?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Late ng tatlong oras yung uwi mo ah. Ano nangyari?
Ah, oo mahal. Nakikiusap kasi katrabaho ko. Niyaya niya ako sa Sogo. Tatlong oras lang naman yun.
Sana all.
Wala daw kasi siyang girlfriend. Eh, nakakahiya naman kapag tanggihan. Diba?
Sana all.
Yun yung sabi mo.
May taong darating sa buhay mo sa panahon na hindi mo inaasahan.
Pwede na!
Yung akala mong masaya ka na, pero humabol pa.
Sana all.
Ito yung taong iniisip mo sa gabi bago mo ipikit yung mata mo.
Pwede na!
Ito din yung taong iniisip mo sa umaga pagmulat ng iyong mata.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ito yung taong pagkausap mo nakakalimot ka na may problema ka pala.
Sana all.
Ito din yung tao na handang makinig, intindihin yung mga sinasabi mo. Kahit minsan wala nang kakwenta-kwenta yung sinasabi mo.
Pwede na!
Sobrang gaan ng loob niyo sa isa't isa na kahit ano pwede niyong pag-usapan. Kayang-kaya niya nga sabihin sa'yo eh. Kahit yung masakit na katotohanan. Nararamdaman mo gusto at mahal mo na siya. Ang problema, hindi siya pwede maging para sa'yo. Ngayon naguguluhan ka kung anong gagawin mo. Susundin mo kung ano yung nararamdaman mo o doon ka sa tamang kailangan gawin mo. Sa madaling salita, hahayaan mo siya at tanawin na lang sa malayo o sasamahan mo siya hanggat pwede.